Maggulay tayo, guys. I-ready ko na yung aking gulay para mamaya. Saluyot, sitaw, patola, at okra. Maglalaw ito, tanglad para masarap. Alis ka dyan! Alis ka dyan! Gusto mo ikaw gugulayin ko kasi? Ha, kasi? Ikaw ang gugulayin ni mama? Ay, talaga ka ha? Maglawoy ako kasi pampalakas ng katawan. Siyempre may kasama tong papaya. Kukunin ko muna yung papaya. Kukuha ako ng papaya dito sa aking puno. Ayan. Papaya. <clears throat> Wala na masyadong bunga.
Ate, nanghihingi lang ng kamote.
Wala, te. Wala po.